Good morning po, Sir Sander.
Sir Willie.
Ma'am, ano po, maraming pong salamat sa pag-imbita.
Opo. Sir Willie, pwede ho namin itanong yung mga mandato po ng National Parent Teacher Association para lang po alam din po ng ating mga kababayan?
Mga PTA po, no, we created the Information, Communication, and Complaint Center ng ating mga PTA sa buong Pilipinas using Facebook.
Ay, teka lang po. Sir, yung ating pong signal medyo malabo po. Sir Willie? Opo, paano nga lang muna, Ma'am Riza, Boss Daniel. Baka pwede nating i-ano na lang din, i-phone patch kung sakali, no, na walang signal yung kanilang internet.
Phone patch, oo.
Nasa DepEd pala siya ngayon para pag-usapan itong bullying at yung mga paksa.
Yan, saktong-sakto.
Baka pwede yung i-broadcast nyo na lang kami dyan sa DepEd.
Oo nga. <laughs> Live.
<laughs>
<laughs> Blow by blow by Sir Willy Rodriguez.
Oo. Baka pwede yung i-broadcast nyo na lang itong ating himpilan dyan.
<laughs> Oo nga, kasi sakto yung ating talakayan ano, ngayong araw, mga kasama, hinggil po sa bullying.
Paksa. Oo. Mahuhusay din kasi itong ating mga producer na sina Riza Castillo at Jennifer Corpus.
Yes, at si Miss Jen Corpus. Mm.
Oo, talagang saktong-sakto yung paksa. Sabi ni Texter 8816, ang mga kabataan kasi ngayon ay salat sa GMRC at spiritual ascendancy.
Oo.
Pabaya rin ang mga magulang kaya magulo ang lipunan. May GMRC na subject pa ba?
Parang wala, meron pa ba ngayon? Parang wala.
Parang wala na, no?
Ah, meron pa sa ilang mga, ayun na.
Ayan, si Sir Willie. Sir Willie, pasensya na po, mag-shift tayo to cellphone na lamang po sa halip na Zoom. Medyo nawawalan po tayo ng signal. Good morning po, Sir Willie.
Good morning po, Sir Sander and Ma'am. Magandang umaga po ulit.
Opo. Opo, yung binabanggit niyo po kanina, ano po ang mandato ng National PTA?
Okay, National PTA was created in 2013, ano, to serve as communication information portal ng mga PTA sa buong Pilipinas. So, we use Facebook as a platform, no, para nga po makarating yung ating mga reklamo ng ating PTA na about through Hero PTA at ang ating mga teacher.
Opo, Sir Willie, ano, kamakailan lamang po yung nangyari po sa Nueva Ecija kung saan binaril nung ex-boyfriend yung kanyang ex-girlfriend. Meron din po, partner, di ba, yung binaril din nung estudyante yung kanyang guro dahil bagsak siya.
Yung kanyang guro. Opo, sa Mindanao naman yan.
Oo, eh ano po ba yung kasalukuyang security protocol sa mga paaralan para po maiwasan, Sir Willie, na maulit pa yung mga kahalintulad na insidente po?
Actually po, ano, sa nakikita po namin sa report po sa akin ng mga PTA dyan, eh, yung estudyante pong namaril, isa pong dropout, ano. Kung makikita po natin, siguro tingnan po natin bakit po nagiging dropout ang mga bata, ano.
Opo.
Tulad niyan, kapag ang bata is full, hindi nag-aaral, eh, puro stress na po yan, no? Wala na pong ginagawa yan, nakatambay. Eh, bilang isang tambay, eh, napakahirap po, no? So ngayon po dito, lalo na't may relasyon siya, kung makikita po natin ang sitwasyon, no? Tulad po nga po na sinasabi ng ating doktor, no? Na bisita po natin kanina, is yung stress at saka psychology, mental health problem ng bata. So siguro po masolusyonan po natin ito pagiging dropout, no? At ang plan po dito, i-intervention ng mga magulang. So sa ngayon po, sa nakikita po namin, ang teacher po kasi, no, marami na pong loaded na po yan, no? Ang ano po dito, hindi na nila kailangan mag-aral ng maging isang psychologist, no? Meron po tayo mga parents na PTA, 12 po nang ginagawa sa Singapore. They empower the PTA to do things like that, no? Siguro we can adapt yung practices ng ibang bansa. So kasi nga po makikita rin po natin ang barilan po, ang violence, ang bullying po is worldwide problem po, no? Hindi lang po pang Pilipinas.
Opo. Yung ganito hong mga insidente na naipapasok po yung baril sa loob ng paaralan, sa palagay po ba ninyo may kakulangan po yung Schools Division Office o yun pong paaralan mismo dahil yung seguridad po nila medyo maluwag?
Ang ano po dito, no, ang DepEd po eh, at ang ating division office eh hindi po kaya, maski gwardiya po, no, hindi po kayang kapkapan o ano yung mga bata. Makikita niyo po, no, kung ilang sa loob ng 30 minutes or 20 minutes, mga 100 bata ang dadaan po dyan. O, kung marami pong school, eh, libo po yung bata papasok at labasan, sabay-sabay po yan. Hindi po kaya ng gwardiya yan, maski po 5 gwardiya ang ilagay. Ang ano po dyan yung concealment mo, maski po mismo din sa ating mga airport, no? Meron tayong mga tulad ng suggestion na maglagay na metal detector. Eh maski po sa mall, sa airport, eh hindi rin po epektibo.
Sa bagay na ipapasok pa rin.
Oo.
Opo.
Opo. So maliban po dito, Sir Willie, ano pa po yung mga suggestion po ninyo ano, sa PTA para po maiwasan na na maulit ito yung pagpapasok po ng mga armas, ng katulad po ng barel sa mga paaralan? Kasi sabi nyo nga po, eh talagang mahirap na kapkapan lahat ng mga estudyante na papasok sa school.
Ang ano po dito, no, isa po ano yan eh, kumbaga at least dito, no, we need to empower the PTA, no. Ang PTA po kasi 12 years pagka isang anak. Ang maabot po ng 20 taon kapag sila po ay merong maraming anak, no. Andiyan po sila. Marami po tayong PTA na talaga professional, mga retired. So, ang composition po kasi ng PTA, no, ang isang anak eh meron pong lolo, lola, tiyahin, kapatid. So, ang tawag po dyan, mas marami po ang pwede pong maging intervention. So, ano po dito, kung may empower po natin yung ating mga student leaders, no? Tulad ng ginagawa ng ibang bansa, yung ating mga PTA, na isama po natin sila sa mga workshop tulad dito, preventing corruption. Kasi ang ano po dito, no? Pagka sinabing preventing corruption, andyan na po yung monitoring, reporting at lahat-lahat eh.
Mhm.
At ang isa po sa suggestion po namin, yung mga desisyon po ng mga cases na nakatago, na tinatago ng ating mga frontline official. Siguro po, ang magdesisyon na po yung ano, wag po yung division o region ang magdesisyon ng mga kaso. Ilagay po sa central office. Kasi nga po, sa cover up po, kung wala po ang ating social media, kung wala po ang Facebook, hindi po lalabas yung mga, hindi po, may itatago po yung mga barilan na yan, yung mga rape na yan, eh, itatago po yan, hindi po malalaman ng ating central office.
Kumbaga ho, dahil sa, syempre kung ikaw naman yung principal o yung division superintendent, teka lang, tayo na lang, ipitin natin sa level natin kasi papangit yung image ng school.
Oo. Imahe.
Ayun po, no, at ano po dito, yung tinatawag na intervention, ano? Yung intervention po dito, eh, talaga pong hindi po intervention, eh, tatakutin po yung magulang, tatakutin po yung bata, ito po yung magiging sitwasyon, aaregluhin kasi nga kamag-anak, kapatid, may backer.
Mhm. Mm.
So ano po dito, no, ang dami po nating kasong ganyan. At lalo na po, kawawa po yung ating mga whistleblower, ano? Tulad nga po ng ating isang superintendent, no? Sa Quezon City, in-expose niya yung hinanapan niya financial statement ng mga kantin. Tapos pag nilipat siya sa Palawan, siyempre kailangan mag-ikot, no?
Mm. Mm.
Nung naikot niya, 28 schools ang report niya na abandoned at unfinished.
Opo.
So ang nangyari po dito ngayon, tinanggal po ng DepEd yung superintendent.
Mm.
At ang ating po, yung isa po ng ating teacher na secretary natin sa National PTA Region 3, eh, nagreklamo po, no? Talaga pong may ebidensya Kaya ang ginawa po ng school, inilipat. No? Kawawa naman yung teacher. At ang ano po dito, ang pinakamasama po dito, sa hanggang ngayon, ang ating rape case ng San Jose del Monte, no? Calling Mayora Robes, ano? Ang ano po dito, yung bata po, nabuntis po ng isang master teacher 5 years ago. And then, this November, gumawa na naman po ng another molestation. So, itinago na naman po ng DepEd at saka ng school. So, ngayon po, nakakuha po tayo ng copy sa barangay. Kailangan pa pumasok ang CHR para po bibigay sa amin yung reklamo. So, ano po dito, no? Dito po naman po sa ating ano, no, sa National Nueva Ecija High School, no? Hinihingi po namin yung financial report ng field trip. Eh, ang nangyari po, ayaw ibigay ng principal kasi nga po, at saka ng DepEd, ng Division Office ng Nueva Ecija, no? Ang Nueva Ecija ay talaga pong talamak mula nung araw pa, no? So yan po yung ano, yan po yung ating nagiging problema, no? Cover up, manipulation, at ginagawa pong negosyo yung ano. So ngayon po, kung makikita po natin, yung batang yan, kaya po naging drop out at wala pong magawa, na stress, kaya binaril yung girlfriend. Kasi nga, siyempre, sabi ng magulang, drop out yan. Wala kang kinabukasan. Siyempre, ang bata, yung babae, mapipilitan humiwalay.
Mm.
So ngayon, kailangan po natin ng intervention sa ating mga out-of-school youth, no? Yun po, sa panawagan sa gobyerno. Ang ano po dito, no, ang panawagan ko naman kay Secretary Angara, lahat po ng cases, wag na doon na po sa DepEd Central Office na po resolbahin. Kasi nga po, ang legal ng division is under ng superintendent. Ang superintendent po may kaso rin. Ang legal ng region is under ng regional director. Eh may kaso din, no? Kasi nga po yung isang regional director niya sa ano, sa isang ano is kinasuhan po namin ng manipulation ng PTA election, eh na-promote pa po bilang ARD.
Mm.
So ganun po ang nangyayari, no? Siguro po magkaroon tayo ng protection sa ating mga whistleblower.
Opo. Sir Willie, ano, sa inyo po bang palagay, sapat po yung counseling services sa mga schools para po tumulong dito sa mga estudyante na meron po mga pinagdaraanan sa kanilang buhay?
Actually po, na meron tayong mga hero-hero teacher na ganyan, no? But ang problema po, sila po ang binabalikan ng ating mga teacher at principal, no?
Supervisor.
Kasi nga po, kapag sila ng council at ng sumbong, tulad po ng isang dito ngayon, ito pa lang talagang makikita natin.
Mm-hmm.
Nanghihingi na po ng tulong yung bata. Kasi po, hindi po naging epekto yung kanilang paglapit sa BAUSI at saka sa ano, sinisi pa sila ng principal at inipit yung isang teacher.
Eh kasi, Sir Willie, baka kasi pagka gano'n na may issue sa school, mapurnada yung promotion nung kung sino man yung dapat ma-promote.
So yun po talaga.
<laughs> Ito nga po yung tinatawag natin eh, promotion for sale, sip-sip promotion. So yun po yung talagang na kamag-anak promotion, kaibigan promotion. Yan po yung dapat tingnan po natin. Siguro, gawin po natin yung ginagawa ng Singapore, no? Meron silang CMIB doon, Corruption Investigation. Tapos tinuturuan nila yung mga bata kung ano yung mga dapat, no? Siguro gawin, ipatent po natin. At ang isa po sa tinitingnan namin is ito nga, no? Yung sobrang singilan sa school which causes dropout, no? And stress sa mga bata. Kapag kasi ang bata hindi nakasama sa field trip, no? Ang ano po dito, is siyempre mag-aaway ang magulang sa bata. O stress na yan sa magulang at mismo sa bata. Pagdating na sa mga eskwela, mabubuli. Tapos ma-OOP. At ang isa pong sama, napakasama is yung ito, ang field trip kasi at saka ibang collection is voluntary, no? Eh siyempre po yun.
Opo, pwedeng hindi ka sumama.
Ang yun, dito ngayon, pagka hindi ka sumama, eh, meron kang incomplete, tapos bibigyan ka ng project, eh nabuli ka na, nagkaroon ka na ng self-pity, pahihirapan ka pa.
Mhm.
Kaya nga. Mhm.
Kaya nga po talaga dito, no, ang edukasyon po ay hindi po hanap buhay. Ready market po yung ating mga bata eh. Ang ano po natin dito ngayon, siguro, central office at through Secretary Angara, Usec Andaya, and Usec Garma, eh masolusyonan po namin. Sa ngayon po, andito po kami sa RR ng ano, paggawa ng bullying. And then, siguro po, i-present ko sa kanila yung aming, ano, yung ating ginagawa sa Singapore.
Opo, yung inyo pong event po sa DepEd, ano ho yung mga inaasahan naming resulta within the day po ba yan, sir? Meron na pong magiging output?
I-approve po itong bagong batas. Ang problema lang po natin, ang DepEd po kasi magaling sa papel. No? Sa implementasyon po nakatago.
So ano ho ang inyong sasabihin po kay Secretary Angara kapag nakausap niyo po sila ngayon?
Eh, sabi naman ni Secretary Angara, no corruption will happen in my term. At ang ating po mga nakaupong USEC at ASEC po, eh magagaling naman po. At tuloy-tuloy po ang communication. So sana po, at least siguro, yung tulad po na sinasabi natin is speedy trial, no? Expose everything. And then let the social media do their work. Ang National PTA po, no, nabuo po ito talaga sa social media. Napagkaisa po natin yung mga PTA na talagang lumalaban sa katiwalian.
Mhm, mhm.
At ang ano po dito, maski nga po kami, ako po ay nakulong na 5 araw at ngayon meron ako 4 na kasong hinaharap. Eh ako po ay lagi pong na ano. So ngayon, this is sacrifice, no? Oras po namin is for DepEd at sa mga bata.
Opo, at yung PTA po hindi lang para mag-organize ng Christmas party, ng bingo social, di ba?
Mhm. Oo nga.
May mga ganyan po eh.
<laughs>
<laughs> Opo, opo.
Ang PTA po dapat hindi lang po dapat gamitin sa paniningil. Okay?
Yan.
Empower the PTA, tulad niya sa intervention sa ating sa mental health. Ang ano po dito kasi talaga pong kailangan ng teacher ang mga tulong, andyan po yung mga magulang. Education begins at home. It takes a village to katuruan ng mga bata.
Opo. Patanong na rin po sa DepEd kung meron ho ba silang confidential funds.
Ay, lahat po ng gobyerno natin may confidential fund po.
<laughs> Opo.
Opo.
Sir Willie, maraming salamat po.
Thank you, Sir Willie.
Huwag po kayo magsasawa.
God bless po.
Okay po. Thank you po, sir. Okay, bye-bye.
Ayan, si Ginoong Willy Rodriguez.